Akala mo sobrang mabait nila. Pero sa utak nila, iniisip na nila kung paano ka ganap na kontrolin sa bawat galaw mo. Kung ayaw mong maging puppet sa utak ng iba, i-like at i-share mo to agad. Alam mo ba, manipulative people ginagamit ang pinakamahina mong emosyon bilang weapon. Guilt, fear, at empathy mo. Parang invisible chain na nakakabit sa utak mo. Initext ka nila ng simpleng joke tapos bigla kang guilty, parang brain mo ang kanilang laruan. Sila ang nagmamanipulate sa perception mo, sa memory mo, and sa bawat desisyon mo. Feeling mo, malaya ka, pero trapped ka na pala. Real talk. Habang nag-isip ka kung tama ka, sila, chill lang, smiling. Kontrolado nila ang utak mo. Oh, sobrang frustrating, di ba? Like, share, at follow para malaman mo ang brutal na psychological tricks at hindi ka maging easy target ng manipulators.